Hello guys, nandito na kami sa ano ba tong lugar na to? May tulay, basta may train. Alam ko, may train. Yun to maiwan. Hello guys, for today's video, magdi-off mi karon kauban sa akong alaga. So mga langga, tanawa ni akong porma. <laughs> Oh, dyan lang kayo ha. Oh, wala muna tayong live. Uy, ka ngayon sa akong kilay oh. So for today's video ha, moadto ko og bat ha, mobakal ko og alahas kay na nag-order sa ko ah. So mga langga, <laughs> itong isusuot ko doon kasi nga tawag ito. Ayan, oh, kita yung kilikili ko. Pero pag sa Pilipinas, pwede ko itong i-open. Pero dito, oh, ganyan lang siya. Tapos ngayon, yung aking bag is punong-puno. Hindi ko pwedeng iiwan to. Andito lahat yung mga papers ko, yung passport ko. Andito lahat. Kaya ganyan lang ang forma niyan. Diba? Ito, in-order ko rin to sa ano, alam na. <laughs> Oh, diba? Puno kayo, oh. Puno. Umurog. Nadre nga akong alahas. Hindi ko pwedeng iiwan to. So, mga langga, namo ni. Magdiop ko karong adlaw kay nakatulo ko ka buwan mo ko kadiop. So karon magdiop ko. Kauban na ako. Nana din siya, no. Kauban na ako akong alaga. Di na ako pwedeng i-videohan ang akong alaga kay bawal baya. Tapos karon inaantay ko pa yung ano, inaantay ko yung taxi yung magsundo sa amin. Uy, di ba ang ganda talaga ng kilay ko? <laughs> Charot. <laughs> O, di ba? Ang bogon gini inyo manay ba? <laughs> O. Siyempre, uy, katulong ta, dili ta magpa lusyang-lusyang ug gani magdiop ta. Bahala nagbitbito na ako na akong alaga. Bitbit na ako kong alaga. Asan ka pa? May magdiop, bitbit akong alaga. <laughs> Asa ba ni ani sistemahan ni? <laughs> Karon naantay ko pa yung aking mag-service sa amin. So, antayin natin, halika. So guys, andito ako ngayon sa labas. Inaantay ko yung aking magsundo sa amin. So tingnan natin. Init kayo. Muna yung atbang sa among apartment, sa among balay. Ay, grabe inita. Sobra oh. Grabe oh, daghan sakyanan kay ano ngayon kasi walang pasok. Kaya ayan oh, nagtambak ang mga sakyanan dito. Lahat yan akin yan. Joke lang ay. <laughs> Ayan, ang tagal ni Kuya ba? Nasaan na kaya yun pumasok? Mahirap kasi ito hanapin tong aming iskinita dahil iskinita doon, iskinita dito. O tingnan mo, oh, saan kaya na pumunta yun? Lubat pa naman daw siya. Hala, ano oras na? Wa? Mag ano na? Isang oras ang biyahe doon. So, sige lang, makauwi kami dito kahit mga alas 6, okay lang. Alas 6 sa hapon. Dati kasi pag nag-di off ako, uuwi kami alas 3, alas 4 ng hapon. Asa na ba yun, oy? Hala, baka yun yung ano na yun, nagpaikot-ikot, oh. Oh, yun, oh. Ay, hindi. Ay, Diyos ko po, Lord, asan ka na ba?
Asa na ba yung lalaki na to? Hello guys, andito na kami ngayon sa kotse. So, kasama ko yung alaga ko at itong driver na bago namin ngayon. <laughs> Kasi dati, ano na yun si kuya, sa akin kuya, mag 7 year, 7 months na yun sa akin. Busy siya. Tapos minsan pawala-wala pa yung trabaho niya. Yun dun nga ako na ano din eh. Tapos ngayon, mga langga, andito mga pala ako sa kotse, no? At ito bago na, taga-Taguig daw to siya. So shout out na lang dyan sa pamilya ni Kuya sa taga-Taguig. And patungo na kami doon sa Batha. So pwede na ako mag-vlog. At mga langga, nga pala, <laughs> shout out nga pala dyan sa aking mga viewers sa lahat ninyo. So makikita nyo, magla-live ako mamaya ha, habang nandun ako sa taas kung saan ako pupunta. So mga langga, thank you.
Guys, habang papunta na kami ng Batha at medyo lang nga kabagalan dahil nga traffic. So sige lang, ito naman hinahanap ko eh. Alam nyo nga, kaya nga ako pumunta doon sa Batha dahil nga may importante lang akong bilhin. At sabi nga nila, yan, habang nakikinig ako ng music, na-mute ko to ng music na to. Baka naman eh, sakaling tayo'y madali ni Papa Mitch. So mga langga, habang binabaybay namin ang daan na yan, di ba napakaganda, no? Alam niyo naman dito, dito mo makikita sa Saudi na to na napakalawak ang daanan. Malawak ang kalsada. Lahat yan, nakikita nyo na yan. Mayroon yung CCTV. Malangga, habang binabaybay namin yan at di ba napakaganda at dadaan kami dito sa tunnel na sinasabi nila. Dahil nga gusto kong madaanan talaga yung tunnel na naman yan. Sabi ko nga, imagine ko, Diyos ko, nakakatakot tong tunnel na to. Imagine niyo, napakahaba. Umabot kami dyan ng kalahating oras bago kami nakalabas sa tunnel na yan. Habang tinatawid namin yan, ay nakalabas natin, medyo nga lang eh, iniksian ko lang yung pag ano na yan dahil nga, tawag ito, basta iniksian ko lang dahil napakahaba yan. At yun na, palabas na kami, dadaan kami sa kabilang kalsada. 'Di ba? Imagine niyo mga langga, oh, napakalawak ang mga kalsada dito. At ang lapad-lapad, walang gaanong traffic dahil nga wala at Sabado ngayon, o, di ba? So ganyan talaga ako minsan pag nag-day off ako, inaano ko talaga, tinatapat ko talaga na mag-day off ako ng Sabado. Kada na to talagang ilang beses ko na itong pabalik-balik dito madaanan. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, pag ako'y pumupunta ng Batha, as in, sabi ko nga eh, sana kumbaga, hanggang sa pag-uwi ko, makikita ko pa to. Parang iba kasi ang daanan dito at papunta doon sa airport. Yun nga eh, di ba? Habang kami nagkikwentuhan dyan ni kami ni Kuya sa buhay ng buhay namin. Ah, charot, may buhay-buhay pa palang nalalaman. At sabi ko nga eh, tinatanong niya ako lagi, "Ilang taong ka na? Inborn na ba to?" Sabi ko, "Inborn yan, kuya." "Hindi ba delikado tong dala-dala mo?" "Hindi naman, kuya." Napakarami niyang tinatanong sa akin. Minsan, tinatanong niya sa akin, ilang taon na tong alaga ko, pumapayag ba employer ko na binibitbit ko tong alaga ko. Grabe no, ang laki ng tiwala sa'yo. Sus ko, Maria Josep naman ba naman kung tiwala, kung sa tiwala lang ba naman eh, Alam naman niya talaga at hindi talaga magpapaiwan yung alaga ko at ayaw talaga alagaan kung talaga magdi-day off ako. Dito ka talaga, nako, napakahirap yung trabaho magdi-day off kasama alaga mo. Sa inyo. May kwento pala ako sa inyo, mga langga. Nung dumating si Kuya, dahil baguhan pa lang siya naging driver namin, gulat siya, laki ng mata niya. "Ano ba yan dala-dala mo? Disability?" Sabi niya ganun. Sabi ko, "Hindi, inborn yan." "Payag na ba yung employer mo na bitbitin mo yan hanggang papunta ng Batha? At ano ba yan? Baka magwawala yan." Napakaraming katanungan ang nasa isip niya, tinatanong niya sa akin. Sinasagot ko naman siya ng maayos dahil nga natatakot siya. Sabi niya, "Alam mo naman, Saudi ito." Naman kay Kuya, "Kuya, matagal ko na tong laging bitbit. Pag ako'y nagdi-day off, hindi talaga pwedeng iiwan tong alaga ko sa kuya niya dahil ang kuya niya is talagang gala din. Di ko alam kung saan pumupunta. Kaya nga yung alaga ko lagi kong bitbit talaga sa totoo lang." Sabi niya, "Paano yan? Nakakatakot yan." Sabi ko, "Hindi naman siguro, kuya, kasi kumporme na yan sa pag-aalaga." Habang binabaybay namin yung daanan at malapit na maubos yung aking mga isasagot sa kanya, siya naman tanong na tanong sa akin, ilan ang anak ko, ilan taon na ako nagtatrabaho dito sa Saudi. Ayun, sabi ko ganun, matapos na tong kontrata ko na to, eh, sa awa ng Diyos, mag 7 years and 5 months na ako. Ha? Gulat pa rin siya. Sabi niya ganun sa akin, "Imaginin mo, sa 7 and 5 months na yan matatapos mo yung kontrata mo. Hindi ka ba natatakot na lagi mong isasama yung iyong alaga?" Sagot ko naman, "Hindi naman." Napakaraming tinatanong sa akin, pero of course, hindi mauubos ang inyong manay kasagot sa kanya dahil syempre tayo pa, marites kaya tayo. O, di ba, mga langga, hindi ko na pala namalayan, malapit na pala kami sa Batha. Habang tanong ng tanong siya sa akin tungkol sa buhay ko at tungkol sa alaga ko, ay siyempre sinasagot ko naman. At yun, sabi ko nga, "Kuya, saglit lang kuya, ako muna magpapaalam yan for today's video." Ayan, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video. At wag kayo magsawa dyan. Maraming salamat sa inyong lahat.